Good morning! Good morning, good morning, Norway. <laughs> Matunang nang eh, magbutang na ko aning kuan kay padungas trabaho. Maani ang ang hearing aids. <laughs> hearing aids. Maani si Nyaduri, ang ang kuan pang butang na dunggan para makadungog ko kagelkil, kagaskas. <laughs> maani, kuan siya color blue o oh, red ang red, arid rin na ibutang sa kuan. Inani unis siya sa pagbutang anin ni it's na mo diri am dili di mailhan kay Dara ang kaning itom nga dako ari na ni sulikod ana unda ang kaning mao itusok sa dalunggan kani sida mao itusok ana ram na jakutod din ha dili na tanan diha amakuan dili ni sida sakit kay kuan man ni sida gumama ni gumanis dia. manis de alid andra kay og daghan tatuli <laughs> og kakugihan mang mang manuli ma puno na ana ora na ana sa likod ana unya itusok dire mm di sakit na dili ilhano, dili ilhan kay mura ra man jud pc nga stainless unsa bani kanang dili mailhan dili kaayo makita mo dili ilhano kadi di ara mas likod ang kaning itong ara likod mo na maka dungog nako anis mga kagilkil anda ang kaning blue nga color ara diri sa left Anak ah, siya, itosok ito sok eh sok-sok ra na si Anak. Mana dili mailhan nga bungol. <laughs> na, na kay eringage dili ka mailhan. Mana makadungog na kagnay magmarites. Na ay man libak mo, madunggan na nay mo no. Kay na ana kay extra dolunggan. <laughs> Mana diri ang pang aids. Pero ang kanin si dili, libre rin Wala bayad. Pero pag mawala ni, na ay bayad mahal ka ayo mahal ka ayo ni kung mawala pero libre lang ni siya kay s'yempre nagbayad po tag tax dire mo nang nakalibre na taan yung mga panggamit sa kuan hmm copy is life thank you for watching <laughs> mo aning heads no hmm, matanda natin tinu mo ani ang sign sa magkaedad na, maggamit na taan ng earring kaydi kaya di natakadungo kung na yung <laughs>